Si Armando Bing Lao, isang award-winning na screenwriter at direktor, ay nangarap na magturo hanggang sa siya ay siyamnapu. Nakalulungkot, iniwan niya kami sa edad na pitumpu't lima. Ngunit ang kanyang legacy ay nabubuhay sa pamamagitan ng kanyang mga estudyante at ang natatanging Found Story School of Filmmaking na kanyang pinasimunuan. Noong nakaraang taon, sinabi niya sa akin na handa na siyang magsulat ng librong Found Story. Nakaset na ang lahat, pero nasira ang computer niya. Binalak naming iregalo sa kanya ang isang laptop para sa kanyang kaarawan, ngunit pagkatapos ng mga araw, na-stroke na naman siya. Ang diskarte ni Lao sa Found Story ay isang natatanging alternatibo sa mga pamamaraang kanluranin na malalim na nakaugat sa karanasang Asyano at Filipino. Nilalayon na ngayon ng kanyang mga estudyante na tipunin ang kanyang mga turo sa isang libro na pinapanatili ang kanyang karunungan para sa mga susunod na henerasyon. I was fortunate to be in the first batch. Napakalaki ng kontribusyon ni Bing sa Philippine cinema. Kahit na hindi blockbuster ang mga gawa niya, nag-iwan ng makabuluhang imprint. Dalawang script ni Lao ang naglaban-laban sa Cannes Film Festival, isa rito ang nakakuha kay Mendoza ng Best Director Award. Ang mga turo ni Armando Bing Lao ay patuloy na magbibigay inspirasyon.